Taurus, Happy New Year! Tingnan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong first quarter of 2025, January, February, and March. So, tingnan natin kung ano ba yung theme ng iyong first quarter. Okay? Spirit Guide. Ano yung theme, energy ng first quarter ni Taurus? Okay, so we have the moon. Maraming confusions. Siguro yung confusions na to kasi 'di ba bago yung bagong taon. So yung iba sa inyo may mga gusto ba kayong baguhin pero pwedeng hindi ninyo alam kung paano nyo ba uumpisahan. So parang doon kayo nako-confuse. Some of you naman, pwedeng may mga nagtatago talaga dito. I don't know kung tinatago nyo ba yung feelings ninyo towards other people. Hindi lang to yung about romantic feelings ha. Even sabihin natin, kunwari may sama ka ng loob towards other people. So, pwede po na tinatago mo yun. Kasi pwedeng ayaw mo nang lumala pa kung ano man yung connection na meron kayo nung tao na yon. So, we have the moon. So, medyo nagiging malihim ka rin. Okay? Or malihim, no? Yung energy natin na ito. Mysterious ang nakikita ko dito. So, marami kayong ma-unlock na mga mga pangyayari. Marami kayong ma-unlock dito na mga secrets ngayong first quarter. Tignan natin. Okay. So, we have Eight of Cups. Parang laging may umiiwas din sa inyo dito. So, pwedeng yung energy ng mga tao or ugali ng mga tao na makakasalumuha mo ngayong first quarter is puro palaiwas. We have the Emperor. Palaiwas, tapos palautos. Ayan. <laughs> Pwede ngang sa bahay pa lang. Nararamdaman nyo na yan eh. Oo. Tingnan natin. Okay, we have the High Priestess. Okay, so this is really your energy, ano. So, ito yung theme nung first quarter mo. Maraming lihim dito na matutuklasan, okay? So, parang very mysterious yung quarter na to para sa'yo. Pero dahil matalino ka, Taurus, ayan po. Marami ka talagang malalaman dito. And for some of you, parang kahit nga may nagtatago sa'yo dito ng feelings, ayan, meron ditong hindi nagsasabi sa'yo ng totoo, nalalaman mo siya kaagad. So, very heightened din po yung iyong intuition. Malakas po yung pakiramdam mo ngayong quarter na ito.
Tignan natin. So, mag-ingat ka lang kasi pwedeng may mga tao dito na lokohin ka talaga. May tendency sila na lokohin ka. Katulad nito, kaya naman niyang gawin yung iuutos niya sa'yo, pero iuutos pa rin talaga niya. Parang may magte-take advantage din dito ng kabaitan mo. Judgment. Okay, meron ditong tao, no, na laging magte-take ng credits. Kahit ikaw naman yung nagpakahirap or sabihin natin grupo niyo yung nagpakahirap, pero siya lang yung mapupuri. Gusto niya siya lang yung pinupuri, ganyan. So marami ba dito nagtatrabaho kayo, sabihin natin, kunwari sa kitchen or sa isang restaurant, kunwari ganun. Nandun lang kayo sa kitchen. Yung tipong ganyan. Kaya parang meron lang kayo ditong representative at siya yung laging na ano, napupuri. Yun yung nakikita ko dito. So, yun yung mga taong makakasalumuha mo, ganyan yung mga energy, mga ugali nila. Dito, akala mo meron dito professional, pero pailalim kung ano yan, gumante yung tao na yan or kung kumilos yung tao na yan, pailalim siya. Kaya mag-iingat kayo dito. Tingnan natin. Okay? Ano ba yung struggles mo? At ano ba yung blessings mo ngayong ano na to? Ngayong, okay, this is your struggle. Screenshot. Di ba may matutuklasan ka talaga dito? So, bakit mahihirapan ka? Because pwedeng medyo madulas talaga, no? Yung mga tao. I mean, magaling talaga silang magtago. So, ayan, pwede po na meron kang ma-screenshot dito this first quarter, or pwede mong magamit yan as evidences, yung mga screenshots na yan. Pero mahihirapan ka muna bago mo yan makuha. Pwedeng magbabayad ka muna, ganyan. May tip. Di ba? May tip ka na marireceive at bibigyan mo rin ng tip yung <laughs> tao na yun. Bibigyan mo ng bayad. Tignan pa natin. Fake accounts. Okay, ayan po. So, struggle mo, pwedeng ma-hack yung account mo if you have social media accounts. Pwedeng may manggagaya sa'yo dito. Actually, yung iba dito pwedeng hindi po gaya, hindi i-hack yung account ninyo, pero pwede na gayahin po kayo. Gayahin yung lahat ng pinopost ninyo. Magpapanggap na kayo. So, may mga dummy accounts dito. May mga fake accounts na nakapangalan sa'yo. So, you do report it. Kasi pwedeng makasama yan sa image mo. Pwede nga nakakilala mo lang yung gumagawa niyan eh. Hindi siya random people. Kakilala mo lang yung gumagawa. So, pwede rin na, ayan, malaman mo kung sino yon. Pwedeng malocate mo kung sino ba yung gumagaya sa'yo.
Tingnan naman natin ano naman yung blessings na pwede mong ma-receive. Blessings po, Spirit Guide, na pwedeng ma-receive. We have Five of Coins. So, meron dito, pwedeng makabayad na po kayo ng mga utang. Kung meron man kayong utang, Taurus. Ayan, so pwedeng 80% ng utang po ninyo ay mabayaran nyo ngayong first quarter. Ano pa po, Spirit Guide? So, kuhanin ko lang yung nalaglag na cards. So, kuhanin natin yan. Sige. I mean, ilalatag ko siya dito. We have Two of Cups. Ayan po. So, pwedeng may tutulong sa'yo dito, ha? Pwede rin nga kung meron kang utang, ayan. Or, di ko alam kung ikaw ba may utang or ikaw ba yung inutangan. 80% naman po makakabayad. Makakabayad sa'yo or makakabayad ka. Kasi mapag-uusapan naman siya. Ang maganda lang dito kasi is hindi po kayo umiiwas. Parang sa inyo pa may umiiwas eh. So, may curious dito. Ayun, ayun o, ang ganda. Meron po dito, pwedeng meron kayong bagong pagkukuhanan ng kaperahan. New source of income. So, pwede po yung dumating ngayong first quarter. Pwede ngayon yan maisipan. Eight of Wands. Tapos, we have Strength. Yung mga nagpaplano din po dito na umalis, ngayong first quarter po, napakataas po ng chance niyo. Ayan, mabilis lang naman yung pinapakita dito. Oo. Ayan, so sa mga nagpaplano po ng mga ibang bansa or umalis, kung saan man kayo pupunta, ayan po, mangyayari po siya. Mas malaki po yung chance na mangyari siya ngayon, ngayong first quarter. Tingnan natin. So parang ano, after nyo mapanood yung video natin na to, siguro mga February pa, yan, yung iba po sa inyo. Tingnan natin, love energy. Love energy po ngayong first quarter. Spirit guide, ngayong first quarter, ano po ang love energy natin? Six of Swords, may paalis din talaga dito. Pero meron akong nakikita dito kasi pwedeng ito is pagpapatawad. This is forgiveness. Pwede siyang moving on, pero pwede rin siya kasing forgiveness. So, pwedeng mas maraming magpapatawad sa inyo ngayon, Taurus. Meron din ako nakitang magtitiis. Yan, Six of Swords, para maayos lang talaga yung relationship. Tignan pa natin. Energy po, Spirit Guide. So, we have Two of Coins. So, meron dito, ipaprioritize kayo or ipaprioritize nyo na yung relationship ninyo. Four of Coins, kasi ayaw nyong mawala po ito.
Ayan. So, meron dito, kung sabi natin, nung last year, nagkulang yung person mo sa'yo ng oras. Ngayong first quarter po is mag-ano na siya, mas magbibigay siya ng oras sa'yo ngayon, sa pamilya ninyo, sa relasyon po ninyo. So, parang wala na yung, alam mo yung wala nang tanong-tanong, sa'yo talaga siya magfo-focus. Okay, mas mafe-feel nyo yung person, yung presence ng person ninyo ngayon. Sabihin natin kung yung iba sa inyo, magkalayo man kayo, pero mas mafe-feel mo yung presence niya. Kasi pwedeng kung LDR yung iba sa inyo, lagi siyang tumatawag, nagme-message, nag-e-email. Basta nandun yung parang lagi nyong ina-update yung isa't isa. Tignan natin, money energy naman. Spirit guide, kamusta naman po ang kaperahan? Ace of Wands. Pwedeng meron kang malaking pera na mahahawakan ngayong first quarter. Tignan natin. Okay, so yung iba talaga sa inyo, ayan po, matutuloy talaga yung pag-alis ninyo. Knight of Swords. Maganda naman yung kaperahan mo, Taurus, pero mabilis lang din daw kasing mabilis dumating yung pera, pero mabilis lang din kasi siyang mawawala. So, pwedeng madami kayong gastos dito. The World. Pero nababawi nyo naman din kaagad. So, yun lang. Siguro, kung may mahawakan kayong malaking pera, you make sure na maubos man yun, pero, di ba, cover naman lahat, wala ka nang poproblemahin. Or maubos man yung pera na yun, pero alam mo kung saan mo dinala. Di ba, alam mo na may pinuntahan talaga siya at pwedeng kumikita pa yung pera na yon. Kasi nga, di ba, sabi ko sa inyo dito, meron po dito is pwedeng meron kayong new source, new found source of income ngayong 2025 first quarter. So, we have the World energy here. Nakikita ko naman kasi yung ginagastos mo, bumabalik din talaga sa'yo. Kaya lang kasi yung cycle, paulit-ulit siya. So, yun sana yung maputol na, yes, malaki ngayon dumadating na pera, pero malaki din yung nilalabas mo. So, mas maganda sana kung may natatabi ka dun sa dumarating na pera sa'yo. So, tingnan naman natin pagdating sa career. Pagdating po sa career, spirit guide, kamusta naman po si Taurus? We have Ten of Swords. Tignan natin kung ito ba ay ending of a career or this is a new beginning. Five of Wands, medyo mag-iingat ka.
No, mag-iingat ka kasi pwedeng matanggal ka sa work dito. May naninira sa'yo, may mang-aaway sa'yo dito sa trabaho. Page of Cups. Ano kasi, parang yung tao na to, pwedeng mapipikon sa'yo, Taurus. Kasi pwedeng may sinasabi siya sa'yo, pero feeling niya kasi di mo siya sineseryoso. So, kukumprontahin ka niyan. Okay? Or, kasi yung confrontation na to, pwedeng eskandalo to, diba? So, masira yung pangalan mo dito. Baka ikaw pa yung masisi. Kaya mag-iingat ka po. And yun, maging ano kayo dito, maging seryoso kayo pagdating sa trabaho. Kasi nga, ayun, baka meron dito nakakapansin na parang, oh, parang, ewan ko, parang niloloko nyo lang yung trabaho ninyo. Hindi lahat sa inyo ha. Kasi meron talaga dito mga dedicated sa trabaho. So, yun lang. Kasi, ano eh, baka may mag-iskandalo sa'yo dito. So, tignan natin, yung mag-iskandalo ba na to sa career mo is nasa trabaho ba? Katrabaho mo ba? Knight of Coins, mukhang hindi. Mag-iingat ka, baka ito ay pagdating sa relasyon. May mag-iskandalo sa'yo dito, pero hindi mo siya katrabaho pala. Kaya nga mag-ingat talaga kayo. Seryosohin nyo talaga yung work ninyo. Kasi kaya pala lumalabas ka agad dito is parang kayo yung mapapasama. Kasi pwedeng ito ay kliyente, pwede rin naman na ito ay ano, kasama sa personal life mo. Belong sa personal life mo yung tao na to. Kaya mag-iingat ka. Ayan, we have Knight of Coins. Yan po yung pinapakita ha pagdating sa trabaho. O sige, tignan naman natin yung mga nag-a-apply ng work. The Fool. Kung ikaw naman po ay nag-a-apply ng work, malaki naman po yung chance mo na makapagtrabaho. Chance pa lang, wala pa ko dito talagang nakikita na concrete na makakapag-work ka. Kasi nga yung iba sa inyo, di ba, meron tayo ditong other source of income. Kasi po yung iba sa inyo, Taurus, baka naman mas swerte kayo or mas blessed kayo pagdating sa pagnenegosyo. Yes, yung karamihan sa inyo. Mas blessed kayo sa pagnenegosyo. Siguro nahirapan lang kayo kung paano ba kayo mag-start, saan kayo kukuha ng puhunan. Kaya po yung iba sa inyo, alam niyo na meron kayong magandang kapalaran sa negosyo, hindi nyo maumpisahan kasi, ayun, una na hindi nyo pa alam kung ano bang negosyo or kinakabahan kayo, nauunahan kayo ng takot. Pwede rin naman po na dahil, yun nga, kulang kayo sa puhunan. So, try nyo po yan. No, kasi, pag sinabi namang career, hindi lang yan yung nagtatrabaho. Hindi yan yung may boss lang, di ba? Pwede rin po yan, kayo yung boss doon sa inyong negosyo. So, tignan natin ano ba ang mensahe sa'yo ng higher self mo. Ano ang mensahe mo, Taurus, sa sarili mo?
Taurus, ano ang mensahe mo sa sarili mo? Ayun na. Kukuhanin ko lang. Lumabas na siya. <laughs> I mean, bumagsak. Okay, tatlo ito. You are never lost, but only forging a path to new worlds. Ayan po. So, hindi ka daw nawawala. Maybe you are just gathering informations, gathering experiences para dito sa path na talagang tatahakin mo. So, Taurus, sinasabi ng higher self mo na do not lose hope. Intention and action launch all your dreams. So, ano ba yung intention mo? Gawan mo na daw yan ng action para dito sa mga pangarap mo. So, this is also the perfect time para po gawin nyo na yung mga goals ninyo na naunsyami nitong last year. Don't dwell on what might be on the other side of that closed door. So, hanggat hindi mo yan binubuksan, di ba? Hindi mo naman makikita kung ano ba yung nandun hanggang haka-haka ka na lang. So, iwasan mo daw yung mga haka-haka. Kaya nga, may evidences dito, di ba? May screenshot na sinasabi dito. Yun yung ibig sabihin ng mga evidences, di ba? Kung gusto mo makita yung ebidensya, ikaw mismo yung maghanap. Okay? Gather all that information, that evidences, para hindi ka dito laging nagtatanong sa mga, yung parang lagi kang may what ifs. What if ganito, ganyan? So, iwasan mo daw yon. Diba? If naku-curious ka dun sa bagay na yon, you jump into it. Pero wag ka naman talon bigla, ano. Siyempre, mag-research ka rin about that. Kaya nga sinasabi dito, ayan, diba? May mga experiences ka na mararanasan ngayong first quarter, may mga informations ka na malalaman, marami kang matututunan, marami kang madidiscover. Kahit na may mga tao dito na nagtatago sa'yo ng mga informations. Okay? So, for some of you, I don't know kung meron dito mahilig kayo sa lemon. Lemon flavored na mga inumin, na candy, ganon. Or pagkain, basta may lemon. Yung iba din po sa inyo, ayan, it's time na din siguro na mag-detox po kayo. Not just your social media, not just your friends, kung hindi po yung katawan nyo rin, i-detox din po ninyo. So, ayan lang, Taurus. Maraming maraming salamat. And again, Happy New Year po. Happy 2025 sa lahat.